Hello mga kairing, for today's video, so magbibigay lang tayo ng reaction, no, mga kairing, tungkol doon sa pangyayari yung nagtrending ngayon, yung bagong trending ngayon na tinayo na resort sa gitna ng Chocolate Hills. <laughs> Ah! Saan kaya ang mindset nila? <laughs> So ayun mga kairing, nababasa ko yung mga comments. Sayang daw kasi yung kalikasan ng Chocolate Hills, yung view ng Chocolate Hills, masisira lang na dahil doon sa tinatayong resort, di ba? Kasi imbis na dinayo yung Chocolate Hills dahil doon sa naturang ganda, natural na ganda, natural na view, galing sa kalikasan, galing sa Maykapal, masasapawan ngayon doon sa resort na tinatayo. Tapos, masisira din siya, syempre, kasi maraming mga chemicals na namang manggagaling doon sa resort na yon. Hindi naman natin sinasabing sisirain nila yung kalikasan, pero maapektuhan talaga yung kalikasan, lalong-lalo na yung, 'di ba, yung Chocolate Hills noon pa yan eh. Tapos sisirain nyo lang. Wala na ba kayo ibang maisip na pagtayuan ng resort? Doon talaga sa gitna. Ay, Diyos ko. O, di ba? Hindi ko alam kung nasaan yung mindset nila. Parang, yes, maganda siya tignan kung gusto mo mag-outing. Mag-ano yun, mamasyal ka sa Chocolate Hills tapos nainitan ka, napagod kang umakyat doon sa kabundukan, ay mag-swimming ka na lang. Di ba? Parang ganun siguro yung idea nila. Kunyari, pupunta ka ng Bohol. Tapos, napagod kang magpasyal-pasyal doon kasi 'di ba may akyat-akyatan doon, nakikita ko sa internet, may hagdan-hagdan sila doon na naakyatan, tapos mga view nakikita nilang gaganda. So kung napagod ka nang mag-ikot-ikot, napagod ka nang tumingin doon sa kalikasan, o nainitan ka, lalo pag pa-summer na, ay aba, may resort sa gitna. Ah, pwede ka na mag-swimming. <laughs> Ay naku, iwan ko ba? 'Di ba? So, nag-viral sila dahil may nag-post, may influencer na nag-post about sa resort, may video, ganyan, bina-vlog. So, mga ilang days, o these days ata, meron na silang temporary closure. So, ipapa-close sila. Kasi parang hindi na sang-ayon eh, di ba? Parang nasasapawan mo yung naturang ganda ng kalikasan, di ba? Nasasapawan ng resort. I mean, yeah, maganda siya tignan kasi kung magpapalipad ka ng drone sa taas, makikita mo view ng mga Chocolate Hills doon, yung nagkabundok-bundukan. Tapos, makikita mo sa gitna may resort, may nagsuswimming, may pwedeng et cetera, may pwedeng ganyan. Pero, for me lang, kahit wala naman tayong ambag sa mga ganong bagay, as a taga-Pilipinas tayo, as Pilipino, as taga-bundok ako, kaya mahalaga sa akin yung kalikasan, di ba? Mahalaga sa akin yung mga kahoy, yung mga ganyan, yung naaapektuhan sa atin. Yung naapektuhan yung mga Bigay ng kalikasan dahil sa kagagahan nating mga tao, di ba? Tapos pag nabaha tayo, wala eh, di ba? Parang ewan ko, ang daming bumabatikos na ano ngayon na vlogger nang dahil doon. Kasi lalo na yung nag-promote <laughs> ng resort. Binabash yung nag-promote ng resort. Aba, nag-promote ka pa, natuwa ka pa na may tinayong resort dyan sa gitna ng Chocolate Hills talaga, di ba? Nagpo-promote ka pa. Ayan, binabash yung nagpo-promote doon. Although hindi naman ako basher, pero based on my opinion lang to, akin-akin lang to, no? Hindi talaga siya maganda. Although kung social ka, gusto mong kaikikan sa buhay, kasosyalan sa buhay, ay maganda na yon para sa'yo. Kasi kung napagod kang mag-ikot-ikot dyan sa kabundukan, napagod kang tumingin dyan sa mga views ng kalikasan, napagod kang umakyat doon sa kabundukan na yon para makita mo yung view ng gaano kaganda ang Bohol, aba, pwede kang bumaba at mag-swimming doon sa gitna. <laughs> Di ba nakakaloka? So, ayun nga guys, hindi talaga siya magandang tignan. Kahit anong opinion yung tinitignan ko or binabasa ko mga comment, di talaga sila maganda. Although, may nagsasabing maganda kasi ganito ganyan, pero marami talagang nagsasabi na hindi siya naaayon sa lugar, hindi siya naaayon dun sa lugar. Kasi nga, kilala ang Chocolate Hills dahil sa naturang ganda niya, na bundok-bundok, na kalikasan, yung magandang view. Noon-noon pa, hindi pa tayo pinanganak, nandyan na yan. Tapos biglang sapawan, di ba? Sapawan ng resort. So, ayun, pagbibigyan ngayon na may resort dyan sa gitna ng Chocolate Hills. Sa sunod niyan, may resort na naman sa bandang gilid, bandang paanan, bandang ano. Ano yan? Tapos hanggang sa mawawala na talaga yung history ng Chocolate Hills sa Pilipinas. Kasi mapapalitan na lahat ng mga nakatayong ano-ano pa dyan, kaikikan sa buhay nila, di ba? Hanggang sa mawala na talaga yung naturang view, naturang ganda ng kalikasan. Kasi pag pinayagan yan ngayon, yung isa na yan, na magtuloy-tuloy yan, syempre yung iba magtatayo din, pinayagan ano, magtatayo din sa gilid, magtatayo sa kabilang gilid, or magtayo dun sa kabilang ano, hanggang sa mapuno na yan ng mga istrukturang tinatayo ng mga tao. Yung mga negosyante na yan na pera-pera lang, hindi iniisip yung epekto sa kalikasan sa kanilang mga ginagawa. Basta money, money, di ba? Nakakaloka. Hindi ko alam kung bakit ganun. Bakit sila ganyan? <laughs> Char.
Nakaka-stress sila lalo. <laughs> Charot. Boring lang talaga ako kaya nagbigay ako ng ganyang opinion. Pero para sa akin, di talaga. Hindi talaga. It's a big no talaga na bakit doon sa spot na yon ka pa nagtatayo ng negosyong ganyan? Bakit doon sa spot pa na yon napili mong tayuan ng resort, napili mong maglagay ng madaming tubig, di ba? Napili mong gumawa ng swimming-swimming. Wala ba ibang lokasyon? Ay, sus, Ginoo ka naman. Di ba? Kaya ayun, nababash ngayon yung nag-unang nag-ano doon, nag-promote. Aba, nag-promote-promote ka pa, ha? Tuwang-tuwa ka pa na sinisira yung kalikasan, ha? <laughs> Parang ganyan. So, ayun lang guys. Hindi talaga siya karapat-dapat na nandun. Diba? Although maganda siya tignan pag social ka, pero pag hindi ka mahal mo ang kalikasan, it's a big no. Pati langaw nakisali. Hoy, wala pa talaga akong ligo. Nilapitan ako ng langaw. So, ayun na guys. And that's it for today's video.